And the top 6 answers are on the board. Kung liligawan ka ng kapre, ano kaya ang ireregalo nito sa'yo? Here, Eugene.
Sigarilyo.
Sigarilyo. Nandiyan kaya ang sigarilyo ng kapre? Top answer. Kuya Eugene, pass or play?
Play, of course.
Alright, Team Eddys for round 1. Okay. Eto, nag-survey kami. 100 babae ang tinanong, ha. Kung liligawan ka ng kapre, ano kayang riregalo nito sa'yo?
Siguro grass instead na flowers. Hindi ko talaga alam ang sagot.
Grass or damo. Survey! Kung liligawan ka ng kapre, ano kaya ang ireregalo nito sa'yo ayon sa 100 babae?
Diamante, mga
Diamante. Ang sabi ng survey ay... Yep! Kuya Neil, kung liligawan ka ng kapre ayon sa 100 babae, ano kayang ireregalo nito sa'yo?
Enchanted Kingdom.
Wow! Buong Enchanted Kingdom! <laughs> Lahat na nakikita nyo, sa'yo yan!
Kaharian, oo, kaharian. Oo, sa'yo na yan.
Survey! Stand by. Stand by to steal. Kuya Eugene, kung liligawan ka ng kapre ayon sa 100 babae, ano kayang ireregalo nito sa'yo?
Puno.
Yung puno! Ano bang puno kaya sa tingin mo magugustuhan ng babae? Anong klaseng puno?
Balete.
Nandiyan ba ang puno? Survey says, meron! Basta, ano kayang riregalo ng kapre?
Yung mundo!
<laughs> Yung mundo! Nilahat na po ng kapre. Survey says, o, eto na pagkakataon, Kimpoy. O, ayon sa 100 babae, ha, kung liligawan ka ng kapre, ano kayang ireregalo nito sa'yo, Kimpoy?
Pagkain.
Pagkain? Simple lang. Basic, Michael.
Fruits.
Fruits? Fruits? Yes, sir?
Sanggol.
Sanggol.
Baby.
Ba't ba sanggol?
Eh, para Pamilya.
Sa anak ba to?
Para magkaroon sila ng pamilya. Diba? Pag may baby, diba?
Oh, sa bagay.
Oo. Regalo. Magandang regalo yun.
Babalot yun sa Chaleco.
Chaleco.
Babalot tayo sa Chaleco yung sanggol.
Chaleco baby na siya.
<laughs> Chaleco, babe. Kokoy! Kung liligawan ka ng kapre, ano kayang ireregalo?
Yes, Kuya Doc.
Kasi ayon sa 100 babae,
Pagkain.
kailangan mas specific tayo. Marami kasi pagkain eh. So, anong klaseng pagkain? O, diba? Nililigawan ng kapre. Ano kaya magugustuhan ng babae? Ireregalo ito sa kanya. More specific. We need that, Kokoy.
Prutas.
Prutas. Nandyan kaya ang prutas?
Paalala lang, may tatlong rounds pa. May tatlong rounds pa.
Kala namin jackpot na eh.
Okay, everybody, number 6, please. Bahay at lupa. Number 2. Bulaklak. Pwede rin naman ang bulaklak. Anyway, may regalong puntos mula sa mga kapre ang Chaleco Boys dahil may 69 points na sila.